Hello guys, mga kakumpuni, mga kakutingting, uh, magandang araw sa inyo. Uh, sa ngayon meron tayong isang rice cooker dito na dinala ng isang uh, customer. Uh, nagre- nagrereklamo na siya, hindi na siya makaluto. Anong bago-bago tumasira, tuloy ang hindi na mapakinabangan. Ang sabi niya, minsan daw hilaw ang luto niya at kung minsan daw naman matagal bago siya makaluto. Eh, sa ngayon hindi na talaga siya makaluto, kaya dinala sa, dinala sa akin. Uh, i-test natin guys kung anong resistance sa pinakang pinakang plug niya. Ilagay na, iset natin sa two K o two thousand ohms. Nakakumpas siya, hindi pa siya nakapindot. Ang reading niya ay one point four o one thousand four hundred ohms. Ngayon, ipipress natin to. Alamin natin kung ilan magiging reading. Dapat mag, magre-read siya ng mga uh, two hundred ohms o pababa o point two something, point two, point two K. Ah, ito na ha. O, walang pagbabago guys. Ang ibig sabihin niyan, malamang sira yung heater niya, pinakang itong pinakang heater niya, itong bilog na to, yung, yung malaking yan, yan ang pinakang heater niya. O kaya naman meron siyang loose connection sa loob. Kaya atin ang buksan para malaman natin kung anong diferensya niya. Itong terminal na to, uh, mga kakumpuni, itong dalawang terminal na to, ito yung pinakang terminal ng heater natin o itong coil. Itetest natin para malaman natin kung buo talaga o sira itong heater. O guys, ang reading niya ay point one three or one thirty ohms. Ang ibig sabihin lang yan, buo ang ating coil, ang ating heater. Uh, titingnan naman natin ang mga wiring niya kung okay, kung may maluwag. Dito, dito sa pinakang likod ng socket niya. Tingnan natin kung maluwag. Ito may mga connector siya dito. Check natin kung maluwag. Hila-hilahin lang. Ah, mukhang okay naman. Itong isa, ang ganun din. Masikip. Aha. Uh-huh.
I-check natin ang fuse kung gumagana. Pero sa tingin ko gumagana yan kasi kanina may palo siya. Kaya sa tingin ko okay siya. Ito yung pinakang fuse niya ay naka, naka-insulated. Yung mayroong asbestos na kuwan. I-check natin kung gumagana. Tapos dito sa labas ng okay, gumagana, gumagana, buo ang kanyang fuse o yung thermal fuse niya. I-check naman natin ngayon guys itong pinakang switch niya o itong kanyang contact point. Baka dito nagkakaproblema kaya wala pumapalo dito sa pinakang main heater niya. Yan ang sabi ng may-ari, ako minsan daw mainit lang siya pero hindi yung totaling mainit. Uh, posible yan kasi itong isang to, ito nakikita, kung nakikita nyo guys itong itong rectangular nito, ito nakadikit dito sa pinakang ko natin, pinakang main heater. Ito ay nakaseries dito sa pinakang coil na to. Uh, heater din siya na mataas ang resistance. Ito mababa ang resistance. Ang resistance na ni-reading natin kanina ay one thirty ohms. Ito mataas to. Tina-reading natin kanina na one point four o one thousand four hundred ohms. Ito yan. Ang nichrome wire niyan sa loob ay pinong-pino. Hindi katulad dito sa sa main coil natin, matataba ito. At saka mababa ang resistance ito. Kaya buo ito. I-check naman natin itong kung baka dito tayo nagka-problema sa sa pinakang switch niya. Itetest natin ngayon kung kung maganda ang kanyang kwan, ang kanyang contact. Kasi buo ang ating heater, uh, wala na tayong ibang makikitang problema kundi dito na lang. Uh. Ipe-press natin ngayon to, itong pinakang switch niya. Oh, dapat magkukan to. Dahil switch to, pag pinindot ko to, pag nag-contact siya, dapat ang reading niya zero. Eh wala guys, walang pagbabago. Oh. Oh. Kaya ang problema niyan dito sa pinakang switch niya, yung sa pinakang contact point niya.
Ang paraan dito para magkaroon siya ng good contact, liha o sandpaper. O guys, may nakuha na akong liha. Ngayon, yung lihang to kailangan naka-fold. Ah, ganyan. I-insert natin dito sa pagitan ng dalawang contact. O, ganyan na lang. Kailangan guys yung liha nyo, yung pino lang ha, huwag tong, huwag yung sobrang gaspang. Okay, baka masyado namang numipis. I-test muna natin kung, kung, na, kung okay na. O, ipe-press natin guys. Ah, kung mapapansin nyo guys, minsan bumababa o nagsisiro. Kung minsan naman, walang pagbabago, one point two pa rin. Samantalang nalinis na natin yung contact point. O, ayan o, bumababa siya, gumagana minsan. Ang ibig lang sabihin niyan, dahil nalinis na natin pero nagmamalfunction pa rin, hindi siya nagkakaroon ng magandang lapat. Ang tanging solusyon na lang natin dito, uh, tatanggalin natin to, itong contact, para itong portion nito, kasi sa katagalang gamit, nakuha na siya yung naunat na. Ngayon, ibabaluktot natin ulit ito para magkaroon siya ng good contact. Uh, magkaroon siya ng pinakang magandang lapat. Uh, tatanggalin natin to. Uh, tandaan nyo lang guys, pag magtatanggal nito kasi insulated dito sa pinakang body nitong rice cooker. Kaya kailangan pagbabalik, tandaan nyo, tandaan nyo. Whoop, yeah. Uh-huh. Yan.
Ngayon, itong spring nito, uh, igaganon natin, ibabaluktot pa para maganda ang lapat. Uh, gagamit tayo ng long nose para maibaluktot siya. Ang baluktot niya, yung pakontra doon sa kuwan, ha? Hmm. Yan, ibalik na natin. Uh, pagkakabit, uh, kailangan siguro din lang nakatapak yung, nakatapat yung mga contact point niya bago higpitan. Oh guys, uh, kakumpuni, uh, ipe-press na natin. Okay na mga kaku- kakutingting. Hmm. Oh, di ba guys, okay na. Ah, maganda na ang contact niya. Ngayon, itest natin sa pinakang plug kung okay na. Dapat mag-reading siya ng point, uh, point thirteen ba yung kanina? Okay, so. Hmm, sabay. Oh, point thirteen. Okay na guys, yung point thirteen na yan, yun ang pinakang heater na. Yan ang pinakang heater niya. Okay. Hmm.
Ah, ngayon, itetest na natin kung magiinit na siya. Hindi ko na lang isasara. Oh guys, sasaksak ko na. Nakailaw yung warm. Ayun, pag pinindot mo to, ah, iilaw na yung cook. Oh guys, umilaw na. Ah, hintayin natin mga uh, ilang ilang segundo. Hihipuin ko na yung heater kung mainit na. Okay na yan. Yan, nag, uh, nag-ilaw na yung warm. Ang gumagana na lang na ngayon dyan, yung isang heater, yung nasa loob, yung rectangular na yun. Oh, mainit na guys. <laughs> Okay na. <laughs> Okay. Salamat sa panunood.
Pa-subscribe naman, please.